Hello, hello, hello mga kaibigan. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. November 17, 2024, araw po ng linggo. Ngayon din ang araw ng pananalasa po ng Bagyong Pepito, which is nasa category Super Typhoon number 4 po tayo rito sa ating area. So, before ko simulan yung ating video update ay pinapaalala, hanan po natin lahat ng ating mga kababayan, iba yung pag-iingat po, no? Maging proactive at maging advance ang pag-iisip, mag-ingat at wag magpakasakali, no? At sana po ay maging ligtas po ang lahat, no? Lahat po ng ating mga pananim, yung ating mga alagang manok, mag-aalagang hayop, ang ating mga mahal sa buhay ay atin pong i-safe keep, ilagay po sa mga ligtas na lugar, no? And i-check na po ang inyong mga cellphone, charge na na mabuti at baka biglang mag-brown out, at least meron po tayong way of communication, yung ating mga emergency kit, yung ating mga pagkain, no, mga tawag doon, mga emergency na pagkain ay atin din pong i-prepare. Okay, so now balik po tayo dito sa topic of discussion for this video. Ngayon po ay November 17. Ito po ay pinisa, no? Inalagaan ko po ito, no? Doon po sa mga newly tune in. Kung tingnan niyo po sa ating previous video ay isinare ko sa inyo nung tayo ay naglakas ng loob na simulan itong proyekto na to. Bumili po ako ng day old chick, no, from certified breeder kay Doc Erwin. At ito po ay from I think island born po ito eh. Island born na po ito na. And I'm not so sure, no. Pero ito po ay from Czech Republic, yung linya po na to. Okay? So ayon nga sa ating napag-aralan during sa training at ang advice ng ating mga mentor, kailangan kung mag-aalaga po kayo ng mga manok ay siguraduhin yung linya, no, yung genetic lines ng inyong mga manok, kasi diyan po nakasalalay yung magiging output o yung magiging result ng inyong poultry business. Okay? So sa ngayon, ito na po siya. Hindi naman po tayo na-overwhelm, no? Doon po sa ating pag-aalaga. So complete po, nasunod naman natin yung ating vaccination program. Okay? Ang pagkain din, ang feed natin din ay nasunod. So far ngayon, tapos na po sila, nag-graduate na po sila sa egg 2000. So mag-i-start na po tayo magbigay ng yung parang grower na ang kanilang magiging patuka. Okay? And kung makikita po ninyo, meron po akong nilalagay po doon from time to time. No, pag naubos yan, nilalagay namin. So, ayan po ay mga Green, mga dahon-dahon dyan sa paligid. Mix po yan ng mulberry, ng dahon ng kamuting kahoy, ng kakawat, ng ano na sorry, ng kakawat, ng malunggay, no? Meron din po yung madre de agua, saka yung mga damo-damo diyan sa paligid. So binabundle namin, saka binibitin namin diyan. So parang ang magiging ano nila, parang merienda po nila, merienda nitong ating mga alagang manok. Ito po ay nasa 3 months na, na which is 12 weeks, no? So malapit na po, 4 weeks na lang at tayo ay magkakaroon ng first egg drop kasi ang target po natin kung masusunod at kung tama yung ating pag-aalaga, ang unang drop po ng itlog nito ay December 15, yan, December 20 yan, dapat meron ng egg drop yan. Okay, ang breed po na to, ang genetic line ay ito po ang mga magiging parent stock ng dominant red or D853. Saka yun naman mga bulik-bulik na yan, yung BPR natin, ang magiging anak po nila ay dominant black or yung tinatawag nating D109. Yan. Meron po itong egg production na 300 eggs per year at least, 302, 310, mga ganyan. And ito po ay tinatawag na dual type na mga breed ng mga manok. Okay? So ano po ibig sabihin ng dual type? So yung dual type, yung pong itong, pag po ito ay nangitlog na, yung kanyang mga lalaki ay yun po ay for meat production or yung inasal type na mga na meat, at yung namang babae ay ang ating gagawin mga layer for non-cage production. So nakaganyan lang po yan, nakawala dyan. Okay? So kung maalala po ninyo, meron po tayong in-experiment na RTL na cage, andun pa rin po sila. Yan, nangingitlog pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pag-itlog niya. So wala, tuloy-tuloy, as in mula po nung week 16, week 17, dire-diretso hanggang ngayon, walang patid po ang pag-iitlog ng ating manok. So kaya po nagkaroon ako ng interest na mag-alaga po ng manok ay dahil po dun sa daily production na yon. Okay? Pero siyempre, hindi naman pwedeng puro YouTube, YouTube lang tayo aasa. Kailangan natin ng actual data na magmumula sa ating actual experience kasi doon tayo mas natututo. And hindi po nag-i-stop doon yung pagkuha ng knowledge, no? Ang end loop po ng pagkuha ng knowledge ay yung pagbabahagi nito, i-share po natin yung knowledge. Kasi mas parang ano, no, pag binahagi po ninyo yung inyong natutunan, mas nag-i-expand, no, yung benepisyo ng knowledge. Saka parang mas madali mong maalala, no? Parang pasok agad sa iyong kaisipan kapag binahagi mo, shinare mo, no? So first, ang ginawa natin dito, naghanap tayo ng mga training or umattend ako sa seminar, of course, no, kailangan i-equip natin yung sarili natin sa mga kaalaman sa pag-aalaga ng manok. And then nag-YouTube, YouTube hanggang habang may pagkakataon, YouTube, YouTube, YouTube from multiple sources, no? Huwag po kayo magre-rely lang sa isang source. Kailangan po pag halimbawa ay Pag ginamit niyo po yung YouTube University, dapat mayroon po kayong at least 4 na different source. Dapat makita po kayo ng videos nila na sila ay nagdi-disagree, no? Kasi kung common sila, pare-pareho sinasabi, dapat makahanap kayo ng video na nagdi-disagree sa sinasabi nila para meron po kayong pang check and balance, no? Baka hype yung nasasabi nila. So yun po yung way ko para ma-validate ko kung legit ba yung information. And then finally, actual na actual test. So moving on, balik tayo. So simple lang setup natin. Meron tayong mat para pag ayaw nila sa ipa ay gusto nila umakyat, katulad nyo na may mga nakapatong sa ipa, meron silang elevated area, no, na doon sila magpapahinga. Ngayon kung gusto naman nila mag rice <laughs> husk bath, ayun, meron doon. Ayun, no. Yun yung sinasabi ko, ganyan, no. So ano sa tingin po ninyo yung magiging production po natin, no? Yung produce natin masaya, masaya po yung ating mga manok, mas quality yung ating mapoproduce. Okay, later on ko na ipapakita yung RTL type, yung battery cage. Ngayon, ayan, meron din po tayong hapunan para sa mga gustong humapon. Napansin ko yung mga bulik yan, gustong-gusto niya ng mga humahapon doon. So sa corner ko nilagay para yung corner ko kasi na yon medyo mahirap yan na space. So mas maganda, doon na ako naglagay ng mga sapunan niya. And then mapapansin po ninyo guys, no, yung ginamit kong hapunan is hindi bilog, palapad para ano, naka ano tawag doon? Nakahulma yung paa ng ating manok. Pag bilog po kasi ginamit yung mga ganyang kalaking bilog, paikot-ikot po yan, nagkakaroon ng kalyo yung kanilang paa. So mas better po yan, mas komportable po sila. Okay? And then, ayan, naka-elevate yung ating feeder. Pag maglalagay ako, dudukutin ko na lang dito, di ko na rin pumasok sa loob. So as much as possible po, i-minimize po natin yung pagpasok sa loob ng ating kulungan, especially ng ating parent stock, para ma-minimize po yung pagkuha ng sakit. So biosecurity guys. Okay? So ang parent stock po ay not intended for free range, no? Wag na wag pong i-free range ang parent stock. Yan po ang advice po sa amin. Dahil ang parent stock ay dapat ingatan, mahal po ang pagkakabili natin yan, kaya ingatan po natin sila magkasakit. So actually po ito yung kanilang magiging production, yun po yung gagawin nating F1 or yung hybrid. So yun pa lang yung ating ima-market. Ito po yung ating magiging source, no? Kumbaga sa golden, kumbaga sa oil well, ito yung ating oil well na continuously magbibigay sa atin ng mga bagong flock ng mga manok. Okay. So pagkain nila ay ngayon nag-graduate na po sila sa chick booster. So egg ano na po ang kakainin nila, egg 3000 or yung chick grower na. Simula ng grower kasi 1 month lang po ito. 1 month po silang grower, and then after 1 month po magsisimula na po sila mag-convert into layer feeds. So yun po yung natutunan natin doon. Okay, so alam niyo na kung bakit tayo nag-alaga ng konti doon. So meron po tayong tinatawag na Na conversion from grower to layer, and then finally puro layer na ipapakain natin. So ngayon grower na po ito, tapos na po sila sa chick booster. Chick booster ba tawag doon, yung egg 1000 saka egg 2000. So tapos na po tayo nung graduate na tayo doon, and then from time to time nagbibigay tayo ng mga gulay. So pag naubos na yon, lagay ulit tayo, ganyan lang. So dyan, ang napansin ko, mas gusto nilang kainin yung mga dahon kapag nasa maliwanag. So nakabitin para madali nilang himay-himayin. So hindi ko na po yan chinachop-chop para mas madali po sa akin kasi additional trabaho po sa akin pag chinap ko pa. So ang ginagawa lang namin, kuha ng sanga, kuha dito, combine ng mga ano, minsan may oregano pa yan. Sila na ang bahalang magpipik yan, maghihimay. Yan para maano, oh, yan. Huwag kayong mag-away, mahal ang tinapay. Okay, so ito po pagdating po sa ratio, no, ng rooster ratio. Apat po yung ating rooster na natira, okay? And then 17 po yung mga babae. So combine na po yun lahat-lahat. So bali lahat po ito ay 22. So sakto lang naman po ang base po kasi sa pag-aaral po ng ating mga mentor, 1:7, 1:8 po yung katamtaman na ratio. 1:5 okay, nagsisimula diyan, pero ang katamtamang ratio po, optimum ratio ay okay ang production, 1:7 saka 1:8. So yun po, base po yun sa kanilang pag-aaral ha. So malalaman po natin sa actual. Okay? So ayan, wala naman akong masyadong na-encounter na problema po dito nung ating inalagaan mula nung sila ay day 1, no? Nagkaroon po tayo ng mga mortality hindi dahil sa sakit, no? Nagkaroon tayo ng mortality dahil sa handling, no, during the transport. Minsan nadaganan ko ng patuka, ng pakain kasi maliliit pa sila. So yun yung mga learning process na tinatawag. Ang pinaka main po na na-encounter ko rito, pinaka talagang tinatawag na, anong tawag doon, disaster, is nung nakapasok yung aso, no, doon sa ating kulong. Kasi before doon pa po sila nakalagay, and then hindi po masyadong ganun ka ano yung kanyang kulungan, yung plastic lang na green. So nangatngat po yun ng aso, nakapasok yung aso, nakain po niya almost kalahati. Kaya nabawasan po yung ating population. Pero yung namatay dahil sa karamdaman, wala po tayong ganun na occurrence na hindi kagaya po ng ating RTL. So mapapansin po ninyo, hindi po advisable, no, na pagtabihin yan sa kaya. Hindi po yan advisable, ha? Hindi po yan advice. Kaya lang ako dahil wala akong choice, ito lang pong space na nasa akin. Kung ano po yung available, yun lang po yung nagamit ko, no. Doon po sa mga yon, tuwing may bagyo, may namamatay, guys. Kasi nga po, ano, yung condition nila ay ganito. O yan. Optimize talaga, high density egg production, no. Pero dire-diretso po production yan, guys. So ito po ay Dekalb White, and ang napansin ko lang dito, yung itlog niya talaga hanggang large lang. Bibihira po yung mga jumbo. Okay, now of course, syempre yung ating pakain ay controlled, no? Hindi po natin sinosobrahan kasi pag sinobrahan natin baka wala naman na tayong kitain. So andun pa rin po tayo sa suggested na patuka na binibigay sa kanilang edad. Okay? So pagdating po sa ano, sa fly control, Ito lamang pong ginagamit ko. Yan, nakita. So sa umaga, walis, then budbud dito. Pag wala na ako nakikita, lagay uli, ganon. So para makuha natin yung mga kakalat-kalat na langaw diyan na mag-iitlog sa ating ano sa chicken droppings, no. So far naman wala tayong infestation ng langaw. Yung amoy naman, oh, siyempre ito ika 2 weeks na to. So kailangan na-schedule na siya for aalisin, pero hindi siya ganoon ka sangsang, no. Walang hindi maamoy, no. Actually ang problema namin dito, ang problema ko rito yung ingay lang niya sa umaga, maingay talaga. So yun lang, yun yung kailangan niyo i-consider. So much more kung napakarami niyan, sobrang ingay na niyan. Yan eh ano lang, nasa 33 na lang natitira natin. 32 yata, 32 na lang po yung natitira, no, from 48, imagine. So yan po yung sa kanyang condition. Kaya yung next kulungan po namin, in-improve na yung ano, yung ventilation para mas maging, para hindi sila ganito. Dito yan, ganyan na lang, ganyan lang talaga yan. Napapansin ko nagkakaroon ng mortality kapag bumabagyo, umuulan, tapos biglang aaraw, ganun. Eh napakainit po dito sa lugar namin. So kaya napaka-importante po na piliin yung ano, yung bahay ng ating mga manok. So far yan guys, no? We expect na ito po ay mangitlog, mag first egg drop sa December 15, December 20, ganyan. Simula na po ang itlog niyan. So 4 weeks from now. So ayan, sana nasusubaybayan niyo po yung ating journey, yung ating follow along. Ito po ay project na hindi mabilisan, hindi kagaya ng ating mga online campaign sa e-commerce, no? Mabilis, within 24 hours may result tayo. Dito po sa farming, sa agriculture, talagang long term. 6 months, 4 months, 1 year. So ito po actually, ito ay preliminary, no, activity para po sa project namin ito next year pa. So imagine next year pa po ito, pero sinimulan na namin ng 2024. So ganun na po yung ating business planning ngayon, hindi na po kagaya nun na within days. So sa mga kaibigan natin sa e-commerce, by darating yung time na babalik tayo diyan, medyo nag-enjoy pa tayo po rito sa agriculture, agripreneur. So ayan, subaybayan nyo lang din ako kung kayo nabobo para maiba naman, no? <laughs> No? Sa mga kasamahan natin sa agri, sa mga kasama natin sa association, maraming salamat sa pagsuporta, no, sa pag-tune in. Kung kayo po ay naka-tune in hanggang ngayon, subaybayan po ninyo hanggang dulo, no, para makumpleto po natin yung loop ng ating follow along, video follow along. This is experiment not only for me but also sa mga kaibigan natin, mga friends natin na interested mag-venture sa ganitong poultry industry. Okay? Sa mga kaibigan naman natin na mga eksperto na specialist, please po, no, pag mayroon po kayo na obserba na mali na ginagawa ko, mag-iwan po kayo ng comment para matuto po ako, makorek ko po kaagad. So ito pong lahat ng ginagawa ko ay galing sa YouTube, galing sa pagbabasa-basa. So syempre may mga discarding baka na-try nyo na. So We will appreciate, I will appreciate kung sabihan nyo na ako in advance, no? <laughs> Diba? So ayan guys, no? Pagdating po dun sa ipa, paalala, pag kayo po ay maglalagay ng ipa sa inyong kulungan, gumamit po kayo ng bagong ipa, no? Huwag po kayong gumamit ng ipa na nakatambak sa kiskisan kasi baka po yun dapuan na ng mga ibon-ibon, ibong bahay, may sakit po ibong bahay, may lalagay niyo po sa inyong kulungan. So lagi pong gumamit ng bagong ipa. Okay? So napaka-importante po nun. So yan guys, no? Yan yung ating update sa ngayon. Sana po ay subaybayan nyo ako pag nag first egg drop siguro. Magpo-post uli ako ng panibagong update and i-share ko sa inyo kung ano po yung ating mga lesson learned on that period. So hindi na po ako weekly nagbibigay ng update ngayon, no? Hindi na po araw-araw. So pag needed na lang para hindi ko rin ma-flood yung inyong mga feeds. So maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat. Magkita-kita po tayong muli sa ating susunod na videos. Sa mga nag-aabang sa ating bell pepper vegetable venture, sa susunod po na video, i-share ko sa inyo ang ating vegetable venture. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagtatanim ng bell pepper. Meron po tayong bagong venture, yung ating kalamansi. Abangan niyo po yan. Check niyo po sa ating Facebook, no? Nagsimula, ini-restart po natin yung ating kalamansi enterprise and nagdi-deliver na po tayo doon. Nag-harvest na po tayo, nagdi-deliver po tayo. And then tingnan po natin yung mga susunod na, abangan po natin mga susunod na kabanata. Later on, no, heads up, later on naman yung kamatis tayo, doon po tayo sa medyo malaking kamatis, yung salad type na kamatis, yun po yung gagawin natin. Sasabay po natin dyan next year dito po sa ating manukan. So yun lang mga kaibigan, maraming maraming salamat. Keep farming, no? Keep safe. Mag-ingat po kayong lahat at pagkita-kita po tayo muli sa ating susunod na videos. Bye-bye!